O, tingnan niyo naman. Dami kong regalo, oh. Grabe, nakakapagod pala maging artista. Just imagine mo yon, tatlong oras lang yon. Sabi ko, ayoko na mag-artista kasi nakakapagod po talaga.
Pero masaya, Doc.
Oh, syempre naman, masaya. Pero alam mo yon, nafe-feel ko yung mga ano, ginagawa ng artista.
Pero yung mga effort kanina, Doc, no? Ang lalayo nila.
O, yun na nga eh, lalay.
Probinsya.
May Pangasinan, <laughs> may kung saan-saan. Mm-hmm. Wow, tingnan niyo naman. O, diba? From, from Net Kalayag. Ayan. Thank you, thank you so much, Net. Parang ang sarap. Mm. Diba? Talaga malalasahan mo yung mga blueberries. Thank you, thank you, Net. Love you, Net. Thank you dito. Well, thank you, thank you po. Sabi dito sa ano, no, sa note niya. Doc Chani, welcome home po. Thank you for everything you share to us. From Elenita Altejos, from Team Angat. Nako, sobrang thank you po talaga dito sa Puto Biñan. Ayan, na, mukhang napakasarap talaga naman. Tingnan mo naman yan. O M G, parang pinapataba nila ako lalo. <laughs> Thank you, thank you. Thank you, thank you po. Sa akin pong follower na si E B S Leche Flan, Eva Sabino po. Maraming maraming salamat po dito sa Leche Flan na galing pa po ng Calamba, Canlubang, Calamba, Laguna. Thank you, thank you po talaga. Look at this. Alam mo, kasi itong follower ko na to, gumagawa kasi siya ng mga D I Y, na mga ganito, no, na mga Christmas tree. So minsan nakita ko sa vlog niya. At sabi ko nga, ang cute-cute naman. So, thank you dito, Bea's Creative Page po. Thank you sa iyong magandang maagang pamasko sa akin. Thank you so much. So, sabi po dito, Dearest Doc Chani, it's my great pleasure to be a part of Team Doc Chani family. As a token of my love and appreciation, please accept my simple present for the T D C family. So, God bless. From Chinita Saporna Tiwana. So, siya po yung gumagawa nitong mga sabon, B U Collections. Maraming maraming salamat po, Ma'am Chinita. At syempre po, tingnan nyo naman, ang ganda-ganda din po ng kanyang bag. Galing pa po ng Baguio. Thank you, thank you po dito. Diba? May nagdala pa ng boneless bangus na bagoong. Nako, alam nyo po, ito po natural to talaga kasi syempre galing to sa bangus eh. Yun lang nga, sobrang alat. So pag tayo po ay naglagay nito, wag po nating damihan masyado. Pero masarap po ito ilagay sa mga gulay-gulay. Thank you, Jay. Galing pa po itong Pangasinan. Jay Abalos, thank you so much dito po. Tsaka ito, tingnan mo naman. Oh. Diba? Pang winter talaga.
Ano, pag-uwi sa ano, U S.
Oo, pag uwi ko po. Hindi, tsaka ano, pupunta kasi ako ng Alaska. Tamang-tama ito.
Yun.
Tamang-tama po ito. Thank you po so much. Ma'am Senior Time po. Thank you po. At saka ito, may paano pa, oh.
May stand pa ako ngayon, cellphone stand. Kasi po, minsan, nag-vlog ako. <laughs> Tapos, bumabagsak-bagsak yung cellphone ko. Sabi ko, pasensya na, wala kasi akong cellphone stand. Naalala pa talaga niya, kaya binigyan niya po ako ng cellphone stand. Thank you po, Senior Time. Thank you dito. Ako, excited ako. Ano kaya to? Ano kaya mga dahon to, no? Ano ba to? Parang, parang tingin ko, ta- ano to, tanglad to.
Sarap yan.
Oo.
Tinola.
Ay nako, alam ko na kung bakit ako binigyan ng tanglad. Kasi nagtinola kasi ako at sinabi ko kasi doon sa vlog ko na wala siyang tanglad kasi wala kaming tanim na tanglad. Pagkatapos, wala din kaming mabili na tanglad. Nako, si, thank you, thank you po talaga dito sa nagbigay.
Ano benefits ng tangla? Tanglad?
Nako, ang dami. Ang dami po talaga. Pwede mo siyang inumin araw-araw kasi naa-alkalinize kasi yung tubig po natin. At maganda po siya pang detox, maganda siya sa matataas ang uric, matataas ang blood sugar, anti-cancer po siya. Naku, napakarami po talaga niya. Pangpatulog din po siya kung may insomnia ka. So, marami po talagang health benefits ito. Ito kaya, ano naman ito? Sabi niya, ito daw kasi kakainin. Oh, tingnan niyo naman, may pangsawsaw na ako ng aking bagoong.
Oo.
Kakasabi, kakasabi ko lang nga kanina, 'di ba?
Ipares na. Ipares na.
Na bibili ako ng mga gulay. Aba ngayon, may pangsawsaw na po talaga ako. Ipapasteam ko na to ngayon, right now na. <laughs> Now na talaga. O, 'di ba? Fresh na fresh. Look at that.
Oo nga. Ang ganda ng dahon.
Ang ganda ng dahon. Sobrang fresh.
Alok babi.
Ipapasteam ko na yan. As in, immediately right now. At kakainin ko na talaga siya.
Sarap sa sa
Oo. Tsaka ito pa, may nagbigay po sa akin na pangkamot kasi alam niyo po, pag nagiging senior na po tayo, hindi na po talaga <laughs> natin abot yung ating likod. Kaya napakaganda po talaga nito. May pangkamot na po ako. Ayan, abot na abot ko na po hanggang likod. <laughs> Pangkamot din ang ulo. Kung nag-iisip ka, o diba?
Pag may pasaway, Doc.
<laughs> Ha, pag may pasaway, pag ano to, pangpalo to.
Malo.
O diba? Abot na abot, o diba? Pangpalo sa mga pasaway. O, tingnan niyo naman. Looks so delicious. Baked sushi daw to. First time ko makatikim ng baked sushi. Kitang-kita ko yung mga nori, oh, yung mga seaweeds dyan. Oo, mamaya tikman ko talaga yan. At saka syempre, tingnan nyo naman. Meron pang mga, ano,
Panada.
parang empanada, pero parang ano to, tawag dito, turnover. Parang mga ganon. Yung parang may laman sa loob na may mga, ano, um, mga pork, mga kung ano. Tapos, look, kompleto, grabe, kompleto talaga. Parang pang dinner na talaga to. O, diba? Look at that. May dessert pa. Brownies, tsaka cookies. Tsaka syempre, ito yung pang-topping dyan. Pang-topping sa baked sushi. Thank you, thank you so much kay Cook with Nets. Ayan po, no? And yeah, you can message her, order, you can order from her din po. Ayan, made with love, Cook, Cook with Nets. Kung gusto niyo po mag-order ng mga ganito, message her po sa Facebook. Thank you, thank you po. Thank you. Yan, syempre, tikman ko na to. Kasi kanina pa ako natatakam dito kainin. Yan.
Ang sarap po. So maraming maraming salamat talaga, no, doon sa mga, alam niyo yon, nag-effort po talaga sila. Tsaka ito pa. Ayan, merong ano. Ito favorite ko po to, banana chips. O ito, matagal ko na hindi nakain to.
Pilipit.
Ano nga po ngalan nito?
Pilipit. Pilipit.
Pilipit. Yan, matagal ko na hindi nakain yan. Alam mo, siguro more than ten years na, hindi ko nakain yan. Totoo. Cornix! O, diba? Alam niyo, ang Cornix sa Amerika, iba. Ibang, iba ang Cornix doon. Yung Cornix kasi natin, di ba, may mga ano pa ba? May mga bawang pa. O, so mabango po siya. Siyempre po, chicharon, pangpataas ng kolesterol.
Hinay-hinay lang.
Pero, oh, hinay-hinay lang po tayo pag kumain tayo dito. Pilitin natin, hinay-hinay lang. Alam niyo po, sobrang nakakatuwa, no? Kasi talagang hindi ko in-expect na meron po silang mga paganito pa, no? Nakakatuwa po talaga. Thank you po sa lahat ng mga pumunta. Kahit hindi wala po kayong binigay, enough na po talaga sa akin yon. Napakalaking uh, regalo na po sa akin, no, na nagpunta kayo, nabigay kayo ng oras po sa, sa Sabado. Sabado po kasi ngayon, alam ko family day po to, no? Sabado at Linggo, pero nagbigay po kayo ng oras. Lalong-lalo na po yung mga malalayo talaga, may Pangasinan, may mga Cavite, may mga uh, Rizal. So, thank you, thank you po talaga. Sobrang overwhelmed po talaga ako. <laughs> Yun lang, kahit pagod na pagod tayo, sabi ko nga, ang hirap pala maging artista, no? Buti na lang hindi ako artista. <laughs> Thank you po. Please follow my page po, Doc Chani, and don't forget to like and share. See you on my next vlog. Thank you po.